Saan ka ba? New Press Agency? Saan ang base niyan? May opisina ba kayo? O mobile office kayo?
Mobile lang to, mobile office kami dahil target din yung aming ano, yung aming agency.
Yung news agency nyo?
Pero nakakapanatili pa dahil tinatangkilik ng masa, ng sambayanan yung aming ano.
Pinapersecute din? Pero maganda rin naman na sa kabila ng limitasyon ng inyong mga gamit para sa pagsisiwalat ng katotohanan ay nagagawa nyo pa rin, no? Sabihin, isang low maintenance news agency kayo at makapagpahatid ng katotohanan sa mamamayan. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa lahat siguro na may access sa internet.
Hindi naman kailangan namin ng mamahaling gadget dahil mismong kami ang nakararanas ng aming pinapalabas. Kaya pinagtsatsagaan na namin yung ganitong mga bagay.
Pero sana pagtiyagaan tayo ng mga nasa internet, no? Kasi mas maraming magagandang mapapanood sa internet, pero kakaiba itong ating gagawin, no? Kakaiba ito at hindi kayo mabobore, no? Hindi kayo mabobore dahil talagang entertaining and educational ito. Ito yung tinatawag na origami. Sa salitang Hapon ito, na ang ibig sabihin ay the art of paper folding, no? Sa Pilipinas, ang tawag dito ay hakbang-hakbang na pagtitiklop ng papel. So, itong magagawa ito ay, ito yung fish crane, no? Parang mahirap gawin, pero marami, available naman ito sa mga sites sa internet. Basta ilagay nyo lang yung i-google nyo o kung ano man ang panghanap nyo na origami o kaya paper folding.